Lilipad patungong Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Huwebes, October 19. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu na dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN-Gulf Cooperation Council Summit na gaganapin sa Riyadh. Ipinaliwanag ni Espiritu na ilalatag sa naturang conference ang Framework of Cooperation ng ASEAN at Gulf countries. Mahalaga anya ito bilang kilalang highly developed economies ang Arab countries. Bukod sa summit, may nakatakdang bilateral meeting si Pangulong Marcos sa mga leader ng Saudi Arabia at Bahrain. Kukumustahin rin ng Pangulo ang Filipino community sa Gulf countries na binubuo ng Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar at ng United Arab Emirates. Ayon kay Espiritu, aabot sa 2.2 milyong Pilipino ang nasa Gulf kung saan 700,000 ang nasa Saudi Arabia. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.